Good morning guys, welcome to my vlog. Panibagong araw, panibagong vlog tayo guys. Andito kami sa Lobo, Batangas, no, kung saan yung andito kami sa resort ni Paring Otoy. Ayan.
Hello?
Dito guys, nag-outing kami kasi nag-champion sa basketball. Nang naging MVP ito. Kahit 7 beses na hindi naglaro.
Hindi naglaro.
Ayan guys. At ito si Jimenez, Manager Jimenez.
Boss, ito pala sa uli kanina, boss. Kalimutan ko na. Doon sa isda.
At si Manager Rogers. At yung namang kanyang may bahay na butihin. At ito naman ang aking First Lady.
Ang dami ko na bisita.
So guys, andito kami, time check natin guys is alas 8:10 ng umaga. So mag-iihaw naman ngayon si paring Arthur. Kaya lang hindi niya kasama si Butchokoy ngayon guys. At <laughs>
Ano yun muna yan, susunugin.
ayan, tuwan-tuwa yung mga bata guys, oh. Maliligo sila.
Pwede yan dyan, oh. Huwag ka na magdala ng ganyan kalaki. Yung malalaki na yun, oh. Patong doon.
Kaya na bahala dyan, boss. Iwan ko muna kayo, ha. Tsaka yung basura pala natin, ha. Para hindi nakakaya sa ano. Pagsasama-samahin na lang, no.
Ayan guys, yung ano may-ari nung nagpaalala na, yung may-ari ng resort dito.
Naki ano na tayo.
<laughs>
Naki ano na tayo sa... Para magpeso tayo. At least malaking bagay, no?
At siyempre guys, ito naman yung inyong
Huwag ka nagtira doon, boy, sa taas.
Meron, magtira si boss.
butihin na small vlogger.
Dami niya mga tinda eh.
Yan.
Lahat meron pansit, saka ito.
Dapat lang.
Tara, ihaw mo.
Babe!
Ito lang. Ang buntot.
Yan na lang natira eh.
Ano natin ng asin?
Ito to, pre.
Huwag mo na asinan yan.
Ha?
Gasa mo lang doon sa dagat to.
Malinis na to? Hugasan na to?
Yun lang.
May tubig yan, pre?
Yan naman bisita na kabila, baka
Ah, ang dami.
Ang dami niyan.
Dami niyan.
Sabihin na, mamaya na lang kayo sa muna.
Ano yun?
Ito na, naka-ready na.
Ah.
Sili, wala?
Na. Yung, asan ba yung operator ng lutuan?
Na, ito nga pala guys, si ano, si Parin Jan.
Sino bang may-ari niyan?
Jan, say, iyon.
Hi.
Yan. Yan ang pinakamatibay na nagpanalo sa ating kupunan.
Kasi kaninong cellphone niya nasa kabila, baka madali yan ha. Ipat dito, may saksakan naman.
Jillian!
Kain na kayo!
Jill!
Kanto sa lang. Ito. Asan yung si Biik? Yung lutuan ni Biik?
Jillian! Jillian!
Hindi, pero na ano lang siya.
Eh, sabutin daw yan!
Ha?
Sabutin.
Ano ba ito?
Eh, sabutin isalang.
Ah, sabutin?
Oo.
Kala ko dun eh. Gilid.
Halika na, Jill!
Yan. Sige. Ako, ba? Babalik ka sa Pag nagalit si Big Rico nga ikaw ang may utos.
Yun ang pinakamatindi nung guys. Pumunta kami sa tabing dagat, pero ang iniihaw ni Ate Arlene, tinapa.
Sibuyas. Yan, yun, kamatis, sibuyas.
Nahuli ko doon, no? Sa gitna.
Aba, nahuli raw sa dagat yung tinapa.
Kulang sabaw, pre. Sakto na yan?
Sakto na yan. Ang problema dyan, takpan nyo yung ano.
Ito na lang isa na tira eh.
Yung ano, yung butin ba, para
Yan.
yung apoy.
Yan. Yun, oh. Yung basura, no?
Lasa niya, no, para maubos.
Yung mga basura nyo, ha?
Uy, kumain na kayo. May chicken ko, no?
Wala akong takip.
Beng, yung mga inakay mo.
Ang tuyo yata yung inihaw mo dyan, tiya.
Ano ba yung
Tuyo?
Walang takip dyan, ano?
Tutukan mo pang maigi yung tinapa.
Jack, anong ginagawa mo?
Gatas ah.
Subukan na lang kita, anak.
Walang takip. Ano naka-charge yun? Ito. Bakit pa isang ano,
Babe.